Sa ibang balita, umarangkada ang isang mini serbisyo fair sa ilang barangay sa Zambales. Layo ng proyekto na maghatid ng libreng serbisyong medikal sa mga residente sa ikalawang distrito ng lalawigan. Si J B Piedragosa, una sa balita.
Bilang bahagi ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na mailapit ang iba't ibang programa sa lokal na pamahalaan, pinangunahan ni Zambales second District Representative Doris Nanay Bing Maniquiz ang isang mini serbisyo fair na naghatid ng libreng serbisyong medikal sa mga residente ng probinsya. Unang nahatiran ng tulong ang Barangay Bamban sa bayan ng Masinloc na maaga pa lang ay dinaluhan na ng ilang mga residente. Nasa mahigit limang daang individual ang naserbisyuhan ng mini serbisyo fair na mayroong libreng medical check-up, ultrasound, E C G, x-ray at libreng gamot na malaki ang maitutulong lalo na sa mga magulang at senior citizens.
Nagpa-blood chem po ako kasi kung sa pupunta po kami sa ano, hospital, siyempre malaki na rin po yun ibabayad namin. Kaya nagpapasalamat po kami dito sa barangay po namin.
Uh, nagpa-blood chem po kami bago ngayon, magpapa-E C G po. Bago, salamat kay Nanay Bing. Mayroon siyang, meron siyang ganitong programa. Nagpapasalamat kami. Maraming maraming salamat.
Daang-daang residente ng Barangay Kamiig sa bayan ng Cabangan ang nakiisa sa nasabing programa na hindi lamang libreng serbisyong medikal ang hatid dahil mayroon din itong libreng gupit na pinilahan ng maraming residente.
Pampagwapo lalo yan. Para sa mga magsasakang kagaya ko na halos hindi na maharap. Ito na yung pagkakataon para uh, makapagpagupit na, di ba?
Ayon kay Representative Doris Maniquiz, ito'y isang paraan para maiparamdam sa kanyang mga nasasakupan na naaabot sila ng pamahalaang nasyonal.
Napakalaking bagay nito kasi unang-una, pag mahirap ka, may sakit ka, hindi mo alam kung saan ka pupunta. Kasi yung pera mo lang, pambili ng bigas, pambili ng ulam, minsan pati bigas wala ka pang pambili. So dito, nararamdaman ng tao na may national government. Ibinababa natin yung programa, damang-dama nila na may national government na handang tumulong sa kanila.
Malaki naman ang pasasalamat ni Mayor Ronald Apostol ng Cabangan sa paglulunsad ng mini serbisyo fair sa kanyang bayan na anyay marami sa kanyang kababayan ang natulungan.
Siyempre, si Nanay Bing ay binababa niya yung serbisyo na alam naman natin na pag ganitong pagkakataon eh, yung mga mamamayan lalo na sa mga liblib na lugar ay talagang hindi nakakapunta sa bayan o kung sa ospital. Pero itong serbisyong to, napakalaking, napakaganda at napakalaking impact para sa mamamayan ng Cabangan.
Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, J B Piedragosa, AlaUNasaBalita, Congress T V.